Yo, what's up mga kabutingting? Yan, good day po sa ating lahat mga kabutingting at welcome back sa ating munting channel. Yan, dito tayo ngayon sa Maasin City at mayroon tayo ditong home service na electric fan. Kung natandaan nyo mga kabutingting, yung Toshiba na ginawa kong yung motor ang problema na yung unang tumingin ay ano lang, mahina sa supply ang kuryente, pero motor ang problema. At yung may-ari nitong electric fan tsaka yon, yung Toshiba na yon ay iisa lang. Mayroon pa kasi siyang electric fan na pinatignan sa akin noon pero hindi ko binidyo dahil mayroon na rin kasing humalungkat nito. Ayan oh, putol na, wala nang kapasitor. So yan, ito bali papakita ko lang sa inyo na ang problema nito ay motor na. Ito ay hinalungkat, hindi ko alam kung sino yung naghalungkat nito. Yan, ipapakita ko lang sa inyo na pagka ganito ang ano, wala nang marireading dito sa linya ng wire papuntang pagkabitan ng kapasitor. Pag wala na itong reading ay sure ball ang motor niyan. At kung nakikita nyo ay iba na yung cable tie. So ibig sabihin may humalungkat na nga. So nung ako ay nandito, pinahanapan sa akin ng may-ari ito ng motor ng electric fan. So mayroon na akong nahanap at galing lang sa junk shop. Dahil dito sa amin ay medyo may kamahalan ang rewind. Kaya ako ay sa junk shop lang naghanap. So bago ko ito umpisahan ay disclaimer lang. Lahat po ng video na in-upload ko sa aking YouTube channel ay based lang po sa aking experience at hindi ako dito nagmamagaling. So ito ay ating babaklasin mga kabutingting. At dito natin sa baba natin titirahin ito. Yan.
Yan, kung bago kang napadpad dito sa aking munting channel mga kabutingting, baka pwedeng hilingin ko yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para manotify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. At mega mega love shoutout sa lahat ng aking mga silent viewers, organic viewers. Yan, mega mega love shoutout sa inyong lahat at sa aking mga kaibigan sa YT.
Yan, pinutol na pala din ito mga kabutingting dito sa liig. Dito sa bandang liig ay pinutol na rin yung wire. So putulin na rin natin ito. Tapos bubuksan natin ito. Ayan, tapos tanggalin natin yung wire. Itong wire na ito, magagamit ko pa ito mga kabutingting. Malaking gamit yan sa akin pag mga ganitong wire. Yan yung aking ginagamit pag ako ay maggawa ng ano, maghanap ng putol ng washing machine. Putulin na nga natin. So, ayan. Balatan lang natin ito.
So ayan na, mamaya na tayo dyan. Ito na tayo sa motor niya. So dahil sira itong motor, babaklasin din natin ito. At bababa lang natin yung ating camera. Ayan. Yan, baklasin lang natin ito. At tingin ko ay itong kaha na ito ang aking gagamitin. Ayan. Tapos lipat ko lang yung aking camera para kitang-kita nyo. Yan, bali gagamit tayo ng <clears throat> flat screw. Yan. Ito, kung hindi lang ako ang nag-unang naghalongkat nito ay pupwede ko pa itong aayusin. Kaso pag mayroon ng humalungkat na iba, pag mga ganitong aluminum yung kanyang rewind, napakahirap. Kaya hindi ko na to aayusin. Dahil nagkasundo na rin naman kami ng may-ari nito na papalitan na lang ng motor. So gagawin natin ay sisilipin lang natin yung bushing kung good pa ba ito. Itong bushing na ito ay good pa at wala pang gasgas. Yun nga lang ay tuyo yung kanyang foam, kaya lalangisan natin. Yan. Tapos ito, sisilipin din natin kung good ba yung kanyang bushing. Pero bago natin huhugutin ay lilihain muna natin. Bago natin ilabas yung shafting. Baka mamaya ay okay pa ang bushing na to, ay di na tayo magpapalit ng bushing. So lilihain lang natin ito. Ayan, tapos saka natin ilalabas yung shafting at titignan natin yung pinaka bushing nito kung good pa ba. Ayan, katulad nito, yung bushing nito ay good pa, halos wala pang gasgas. Ayan, oh. Wala pang gasgas na nakikita. So okay pa ito. So gagawin lang natin ito ay lalangisan din natin yung foam at lilinisan natin yung bushing, yung loob. Mamaya na yan natin lilinisan. So ito yung aking pamalit. Yan, ito ay galing lang ito sa junk shop. Ito ay pinutol ko na lang to diretso dito sa kapasitor at tinitester ko. Yan, ito ay titester natin. Papakita ko sa inyo na okay ang motor na ito. Ako kasi pagka bumili ako ng motor sa junk shop ay itong dalawang linya sa kapasitor, ayan lang yung aking tinitester. Yan, ito.
Ayan o, mayroon tayong nare-reading na 834 ohms. So ibig sabihin ay good ang motor nito, kaya ko siya binili. So ito ay ating kakalasin. At ito ay wala din power siguro ito mga kabutingting. Dahil kaya ko siyang nasabi na walang power dahil itong kanyang bushing ay grabeng alog. Ayan o, grabeng pagkauga-uga. Pero ayan, pagkaganyanin mo siya, natural yan. Ito lang ang hindi natural, hindi natural. Yung gaganyanin mo siya na umuuga. So kakalasin natin ito. Dahil sigurado itong wala itong power. Ang brand pala nito mga kabutingting ay Camel. Itong electric fan na ito. Dito kasi sa amin ay medyo may kamahalan ang rewind. Ayan. Tapos papakita ko sa inyo na ito ay walang power. Sigurado ito na walang power mga kabutingting. Dahil umaalog yung kanyang bushing. Pero hindi ako sigurado kung wala ba itong power. Dito natin malalaman ngayon dahil hindi ko naman ito tinester pa. Dahil diniretso ko lang ito na binili. Yan, tingnan natin dito. Ito yung number 1, dilaw. Yan o. Wala siya, wala tayong nare-reading. Yan o, wala. OA lang yung nakalagay. Dito sa pink ay wala rin. Pero pagka dito ka, yan, mayroong nare-reading. Ayan o. Ito yung number 1, yung dilaw. Tapos yung number 3, number 2 nito ay itong kulay gray. At ito naman yung number 3, yung kulay pink. Yan. Pataas din pala siya. At 35, 35.7. Tapos dito sa 2 at saka 3, 110. Sa good yan ang motor niyan mga kabutingting. So dahil wala itong power ay babaklasin natin yung thermal fuse nito dahil wala itong power. At pasintabi sa bagong mapadpad dito sa aking munting channel. Ako po ay hindi naglalagay ng thermal fuse. Nasa inyo po kung ito'y inyong gagayahin yung aking pamamaraan. Pwede naman kung kayo ang gagawa ay pwede naman kayong maglagay ng thermal fuse.
Tapos, yan, ito yung nakabalot ng spaghetti. Ito yung thermal fuse. Hugutin lang natin. Ayan, ito yung thermal fuse, oh. Ayan, ito yung puti. Tapos tanggalin natin. Tapos, pagsama natin itong yung kulay black na wire dito sa common, dito sa kulay puti. Ayan. Tapos, itong isang hibla, yan, na nakabalot sa spaghetti, ay pupulupot din natin yan para magiging rekta na siya. Kaso kikiskisin muna natin para magkaroon siya ng kontak. Ayan. Tapos saka natin ito pupulupot. Tapos hihinangin natin yan. At nakapainit na ako dito ng soldering iron. Ayan. Tapos kuha tayo ng panlagay dyan. Ayan, ito. Ayan, lagay natin dito or isuklob. Pero kung may spaghetti kayong malalaki, pwede naman lagyan nyo ng spaghetti. Ito ang ginagamit ko, tube lang ito. Galing ito sa electric pan. Kaso parang hindi kasya. Maliit ah, maliit ang butas. Nakaguwang na ito. Yan, maghanap tayo ng iba dahil hindi kasya. Ayan, ito yung ating ilalagay. Malaki-laki ang butas. Ewan ko lang kung magkasya na. Ayan, pasok lang natin ito dito. Ayun, buti nagkasya. Ayan. Tapos talian natin ito ng cable tie. Ito na yung cable tie. Ayan. Okay na yung dalawa. Tingnan natin kung mayroon na ba tayong marireading sa 1, 2, 3. Ayan. Common ito ay kulay puti. Hanapin natin yung number 1. Pero alam ko itong number 1. Bakit wala pa rin tayong nare-reading? Kagwang na.
Okay yung tester natin. Pero wala tayong nare-reading. Nako, naloko na. Tingnan nga natin ulit. Bakit kaya wala tayong nare-reading? Maayos kaya yung pagkabuhol natin doon sa ano? Kagwang ito ang mahirap pagka doble trabaho. Eh, nahihinang naman siya. Ito, okay naman. Wala naman tayong naputol. Pero bakit kaya walang nare-reading? Nako, naloko na. Pero pag dito tayo sa linya ng dalawang linya sa kapasitor, ay mayroon tayong marireading. Ayan, mayroon naman, no. So good yan. Baka may problema ditong wire na ito. Tingnan natin ang maayos. Wala kayang problema tong wire na ito. Mukhang mapapahaba na naman yung video natin ito, ah. Hinang nga natin ng maayos ito. Baka dito lang, pero imposible naman. Pero ihinang pa rin natin. Ayan. Tester nga natin ulit kung mayroon na ba. Ayun, mayroon na. Mayroon na. Tingnan natin kung alin dito yung number 1. Ito 549. Ito 509. 423. So ito yung number 1. Number 2 yung kulay gray. Number 3 yung pink. Hindi lang pala naayos yung kagwang. Hindi naayos paghinang. Kaya wala tayong nare-reading. Doble trabaho, ah. Mahirap nang pasok, ah. Nako, patay tayo nito. Mahirap pasok. Maliit yung butas. Kanina napasok, ngayon ayaw na pumasok. Ay, kagwang. Yan, pasok natin ulit. Yan, bali ulitin ko lang ito. Kagwang. Hindi maganda pagka ano. Balatan natin. Ayan. Para humaba-haba. Kuha tayo ng wire dito. Ayan. Balatan natin. Ulitin lang natin. Hindi maayos, hindi mapasok.
Tapos pulupot natin ito. Tapos hinangin natin ulit ang kagwang. Humaba tuloy video natin dito. Ayan. Tapos saka natin ito ipasok. Papasok na ito. Dahil, ayan. Tapos tatali ko lang ito. At hindi ko na ipapakita yung pagtali nito mga kabutingting. So stay put lang muna kayo dyan. So yan, bali naitali ko na mga kabutingting at pasensya na kung hindi ko ipinakita yung pagtali. Yung pagtali naman ay napakadali lang. So itong mga bushing na ito ay good pa naman ito. So ito yung aking gagamitin. Ito yung housing ng original na motor nitong Astron. Astron kasi yung pangalan nito. Yung brand na ito. So ating lilinisan lang yung bushing niya. Ayan. Tapos ganun din tong isa. Ayan, malinis na at wala talagang gasgas ito. So ito yung ating i-assemble. Ayan. Tapos tingnan natin kung ano ba nito. Sakto ba ito? Yung rotor, para hindi na tayo magpalit ng rotor. Manipis ng bahagya yung rotor niya. Ayan, oh, hindi magkakapal. Pero tingnan natin kung papasok. Papasok naman, kaso maliit masyado, kaya hindi pwede. So itong rotor na ito ay papalitan natin. Itong rotor na ito, ito ay rotor talaga ng motor. Motor na original sa Camel. So kaya ating papalitan ng rotor yan. Tanggalin lang natin tong C-clip. Ito yung gagamitin nating rotor. Hindi natin pwede itong gagamitin. Sa bagay, tingnan natin. Sa bagay, okay pa naman yung ano nito, shafting. Kaya ito na lang shafting ang gagamitin natin. Pero bago natin ito anuhin, ay lilinisan muna natin yung shafting niya. Yan, lilihain natin yan. Wala naman masyadong gasgas. Maitim lang siya. Yan, ito ating lihain lang ng manipis na liha. Ayan. Malinis na at wala pa itong groove. Ganon din dito sa kabila, wala pa. So, balik natin tong spacer niya. Pagpagan lang natin. Ayan, tapos langisan natin. Ganon din sa kabila. O, ayan. Tapos, tayo.
Nako, wala tayong play. Walang play, kaya magbabawas tayo ng spacer. Yan, itong isang kulay puti lang ang ilalagay natin. Tingnan natin kung sakto na ba. O, yan. Okay na ito. Tapos, tornilyo natin yan. Yan. Okay na yan. Tapos, kuha tayong tornilyo. Tutornilyo natin ito. Yung kapasitor nito, yung original na kapasitor nito ay tinabi pala ng may-ari nandito. Kala ko eh, hindi niligpit. Bago itong kapasitor na ito ah. Or original niya pa itong kapasitor yan. Tingnan muna natin ito kung good pa ba itong kapasitor na ito. Yan, na capacitance. Tapos tester natin. Yan, meron pa tayong nare-reading na 1.4. Pero papalitan ko na ito para bagong-bago. Para magtagal din. Yan, tornilyo lang natin ito, itong wire. Yan. Tapos, suot natin yung wire dito sa leg para maihinang natin doon sa switch. Higpitan lang natin tong tornilyo na ito. Yan. Tapos lagyan lang natin ng close in wire connector. So, ito ay ihihinang ko lang dito sa pinakakabitan niya. Number 1 ito ay dilaw, number 2 yung kulay gray, at number 3 yung kulay pink. So dito natin ilalagay yung number 1. Katabi nitong isang linya sa power cord 1, at ito yung number 2, at ito yung number 3. So yung paghinang nito ay hindi ko na ipapakita, no?
So yan, bali naikabit ko na yung speed, yung 1, 2, 3. Ito yung sinabi kong number 1, dilaw, at ito yung number 2 na sinasabi ko na kulay gray, at ito yung number 3, kulay pink. So ito ay ating tatakpan na at hindi ko na ipakita yung pagtakip niyan.
So yan, bali natakpan ko na or naitornilyo ko na yung takip. So dito na tayo. Yan, ayusin ko lang yung aking tripod. So yan. Tutornilyo pa pala muna natin yung swing arm. Yan. Tapos sinabi ko kanina ay papalitan ko na ito ng bagong kapasitor. So kukuha lang ako ng bagong kapasitor. So ito yung ating ipapalit. Yan, nakabalot pa ng plastic yan. Yan. Balatan lang natin itong wire na ito. Tapos haba-habaan natin ng konti itong pula. Tapos ito, sa halip na electrical tape ang ilalagay natin, ito na lang yung tube. Mas maganda ito. Tapos kuha tayo dito. Yung tube lang ang kukunin natin. Naku, matigas ah. Matigas. Dito na lang. Yan, ito na lang. Tanggalin natin yung loob, yung wire. So ito na. Tapos lalagay natin dito. Ayan. Tapos kabit lang natin. Kahit wag na nating hinangin ito, pwede. Mas matibay ito kaysa doon sa electrical tape. Lalayo natin konti yung ating tripod. Kita. Ayan. Tapos tornilyo lang natin tong kapasitor. Ayan. Tapos lagyan natin ng cable tie yung wire. Ayusin lang natin para hindi siya kalat. Para maganda tignan yung wire. Yan. Tali lang natin sa cable tie. Ayan na. Diretso na natin itong i-assemble. Ayan, pagpagan lang muna natin, madumi. Ayan, tornilyo lang natin.
Oh, hindi makapasok ah. Wala nang tornilyo. So okay na yung dalawang tornilyo lang. Wala namang problema yan. Tapos pagpagan lang natin tong screen. Nako, bitak din pala itong guard lock nila. Yan o. Bitak. So hanap lang ako ng guard lock mga kabutingting dahil bitak din pala yon. Kagguwang talaga. Ayan, try natin ito kung pwede ba ito. Ito ay galing sa Nikon na guard lock. Ayan, pwede pala. So ayan, bali yung motor ng Camel ay nagiging Astro na siya. Mamaya na natin takpan. Testing muna natin. Yan, saksak ko dito yung power cord. Patayin lang natin. Tingnan muna natin kung magsuswing at kung okay na ba bago natin takpan sa likod. Yan, pindutin ko lang dito sa number 1. Ayan, ikot kagad. So yan, okay na yan mga kabutingting. Number 1 pa lang yan at mabilis yan. Yan o. Number 2. Number 3. Yan, okay na yan. So, pwede na natin ito takpan.
Mura nag-jet ya.
Ma'am?
Mura nag-jet.
Mura nag-jet, ma'am.
Mura nag-jet.
Hindi makita yung butas ha. Hindi naman to pwedeng kapa-kapain lang dahil kailangan talagang tumapat sa butas. Ayan. Maluwag ito. Ayan. Okay na yan. Ayan. Final testing natin. Number 1. So, okay na ito. Yan. Number 2. Number 3. Ayan, lalong bumilis. So, yan. Okay na ito mga kabutingting. Okay na ito, ma'am. So, dito ko na tapusin yung video natin sa araw na ito mga kabutingting. At kung nagustuhan nyo itong video na ito at kung mayroon kayo ditong natutunan, baka pwedeng palike at pakishare. At higit sa lahat, kung bago kang napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para manotify ka pag meron akong mga bagong i-upload na video. So yan, laging nag-iwan sa inyo ng ingat tayo palagi at God bless po sa ating lahat mga kabutingting. Yan, bye bye na po. Okay na ito mga kabutingting.